Ma'am Camille, magandang hapon.
Ah, hello po.
Okay, salamat naman po sa pagtanggap niyo ng tawag namin. Kung na-monitor niyo po kami, nagsalita po itong si Miss Dambi at si Miss Nika. Wala naman po silang sinabing masama against you.
Mm.
Naglabas lang sila ng konting hinanakit, lalo na sa mga netizens dahil tinawag silang hindi maganda na mga kung ano ng pangalan. Nag-explain lang po sila.
Mm.
Ano pong reaksyon niyo?
Unang-una pa lang, alam na nila yung tao na may kabahay na, di ba? Pero bakit nila ginagrab yung pagchat-chat ng boyfriend ko kahit na alam naman na may kabahay na? Kung matino kang babae, re-replyan mo ba yun kahit anong sabihin sa'yo, di ba?
Y- yun nga po ang sinasabi ko kanina doon sa dalawa, maging yung mga netizen.
Sobrang nonsense lahat ng sinabi nila, as in, Sir Tulfo, alam niyo po yan.
Tama nga naman po. Bakit nga sila pumatol the fact na alam nila na taken na itong si uh, Sir Jayzam?
Kung meron kang matinong pag-iisip, Sir Tulfo, papatol ka ba? Di ba hindi naman?
Correct. On the other hand, ma'am, para maging patas naman tayo rito, alam naman ni Sir Jayzam na nandiyan ka na, eh bakit pa siya kailangan pa maghanap ng iba? Kahit na anong lapit ng palay, kung ayaw niyang tukain yung palay, hindi naman niya matutuka yung palay.
Eh, yun naman ang pagkakamali ng isa. Dahil hindi ko rin maintindihan kung anong pag-iisip din ba pumasok dito sa isang lalaki na to.
Kayo po ay victim dito, ma'am. Kahit nasa anggulo tingnan, victim po kayo rito. Victim ng panluloko, kung pwedeng tawagin yun, or kayo po ay nasaktan. Both sides. At yan po ang dahilan kung bakit mga netizens ang simpatiya po sa inyo.
Wala po akong pakialam sa simpatya. Ang gusto ko yung totoo, Sir Tulfo. Kasi ako as babae, kahit sabihin mong may mag-chat man sa akin ng kahit sino man dyan or kahit anumang ipakita sa akin, pera, bahay, sasakyan, hindi ko papatulan, Sir Tulfo.
Okay? And I respect that. So, nasaktan po kayo, in other words. Yun po isang dahilan kung bakit kayo po ay naglantad at nagpost sa social media at went public. Tama po.
Mm-mm.
At ang diferensya lang dito, ma'am, yung bang akala ng isa tulad ni Nika, eh mapag-usapan in private. However, nagulat na lang siya, biglang lumabas ito sa public. So ibig sabihin, hindi tumupad daw sa usapan si Jayzam na mag-usap na in private. Siguro, sabi ko kanina, analyzation ko, eh itong si Jayzam nagsisi sa kanyang ginawa and then he wants to be honest and tell all na siya sa inyo, nagkumpisal, kaya kailangan niyang sabihin sa inyo yung lahat ng mga pangyari. Tama ba, ma'am? Ganun ba yung nangyari?
Sinabi na niya lahat sa akin, sir. Pero syempre, ako as babae na may kabahay niya, syempre masasaktan ako kasi wala akong kaalam-alam.
Pero okay na po kayo ni Sir Jayzam, Ma'am Camille. Nag-uusap na kayo, humingi na siya ng sorry at nakamove on na kayo.
Siyempre, sir, hindi pa ako nakaka-move on.
Ma'am, kailangan niyo po mag-move on dahil kung hindi, may stress lang po ang abutin niyo.
Hindi naman ako, sir, na yung tao na parang lagi na lang iisipin na ganito, ganyan. As long as sinabi sa akin ni Jason lahat at malinaw at walang pagsisinungaling, okay na ako dun, sir.
Good. Yun nga po yung sinasabi ko kanina kay Nika. Kasi nga po, sabi niya, ulitin ko, she felt betrayed. Akala niya, i-private na lang yung relationship nila ni Jayzam, pag-uusapan na lang.
Eh kaso, nagulat na lang siya at nakarating sa'yo. Sabi ko nga na umamin na si Jayzam. Siguro kasama yun sa pagsisisi niya at para magbago na siya. Kaya niya nasabi sa inyo. Di ba? Tama ba ako?
Sana inisip muna niya bago niya gawin yun kung ano yung kalalabasan, di ba?
Mm.
Sana inisip muna niya. Babae siya eh, di ba? Tapos ngayon tumatakbo pa siya as parang kung ano-anong pageant dyan. Tinatakbuhan niya na yung mga babae daw ay ganito, ganyan. Tapos siya naman etong, ay nako.
Dambi?
Oh, sir, ah
Okay, meron kang gusto sabihin kay Ma'am Camille?
Sa'kin lang naman po, ah, ganito kasi 'yan, 'di ba po sinabi ko na sa inyo kanina kaya lang naman po nagkaroon ng convo kami ni Jay kaya lang naman nagkaroon siya ng chance siguro, dahil siguro mag-aaway ata 'to si Camille, ah, magcha-chat kasi siya dun sa ex niya na which is boyfriend ko na chinat niya. Tas ako naman 'to siyempre magtataka ako, bakit kaya siya nag-chat? So, i sasabihin ko naman kay Jaysam. Kaya kaya po siguro nagkaroon ng way at saka wala po kaming naging relasyon, 'di naman po ako nagka sir.
Ganito kasi yan. Noong mga panahon na last year, October or September, etong si Jason nakikipag-chat dyan sa Nika, which is tulog na ako. And nabuksan ko yung laptop namin na nakikipag-usap siya, na nasa tabi niya ako, tapos siya nakikipag-chat. Anong mararamdaman ko nun? Siyempre, masasaktan ako kasi wala kang kaalam-alam na yung taong minamahal mo eh may ginagano na pala. Hanggang siya nagduktong-duktong, chinat ko rin yung ex ko kasi nasaktan ako eh.
Mm-hmm.
Sobrang wala akong magawa. Gusto kong magsalita, gusto kong maglabas, pero wala. Siguro naisip ko na lang i-chat yung ex ko, which is boyfriend naman ni Dambi na may pamilya na sila.
Okay.
So nagkaduktong-duktong, nagproblema dito sa bahay, sobrang nagulo na, away, bate, alis, alis dyan, hanggang sa etong Nika dumating sa buhay niya na paniwalang paniwala naman sa mga pinagsasabi ni Jason.
So, inaamin niyo po, ma'am, na itong mga girls, itong dalawa, ay nabola ni Jason.
Hindi ko alam. Pwede nyo rin kausapin niyang si Jason para malaman nyo rin ang totoo.
Hindi, kasi sabi niyo po, ma'am, paniwalang paniwala. So, ibig sabihin, yes, napaniwala nila itong dalawa at nabola sila. Kaya sila napaniwala. Dahil kung hindi sila nabola, hindi sila nagpapaniwala sa sinasabi ni Jason. Nanindigan sila na, hoy Jason, umalis ka sa harap ko at hindi kita gusto dahil nandiyan na si Camille.
Ang pagkakamali naman nila,
Di po ba?
ang problema naman sa kanila, hindi muna na- nila inalam yung totoo bago sila magkaganitong mga babae na yan.
Sa totoo lang po, Ma'am Camille, biktima po kayo rito. May problema talaga din, kung tutuusin, si Jayzam. Pasensya na, ma'am, ha. Sisisihin ko rin talaga rito si lalaki, si Jayzam. Etong dalawang babae, yes, may problema sila on the surface, pero if you go deep, may problema rin ito talagang kung tutuusin, si Jayzam. Ba't pa siya naghanap?
Eh, nandiyan ka naman na. So, lahat ng palay na makikita niya dyan, pag naglalakad siya sa kalye, tutukay niya, tutukain. Palibasa nandiyan sa tabi niya. Eh, nandiyan na kayo po, ma'am. Kayo ang ginto na palay. twenty-four carats pa na palay. Nandiyan sa tabi niya palagi. Eh, na lang tukain niya ng tukain kung gusto niya. Bakit kailangan pa yung mga palay na sa kalye na nakikita niya, tuwing may makita siya, tutukain niya? Di ho ba? Am I right in saying this? Nakukuha niyo po yung logic ko, madam?
Yes po.
So, may problema pa rin talaga dito si Jason kasi ang dami na po, ma'am, eh, buti sana kung isa lang. Ayan, may dalawa. Hindi pa natin alam, baka meron pa iba dyan on the side. Di po ba?
Oo.
Si Jason daw pagsalitain, eh, si Jason ay magsalita. Nandiyan ba si Jason?
Pwede niyo rin siyang kausapin, sir.
Ah, nandiyan po sa tabi niyo? Po- okay, sige.
Wait lang ho.
Hello po, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Sir Jason. Sir Jason, meron pong dalawang girl ah, sa kabilang linya.
Opo, Sir Tulfo.
Meron po kayong mensahe po para kay Dambi at saka kay Nika.
Ano po, Sir Tulfo, ito pong problema to eh, ako po talaga yung may pinaka, may kasalanan po dito. At hinaharap ko naman po yun bilang lalaki po.
Hala.
At si Camille po talaga ang biktima dito. Ayoko po talaga, kasi po, ang sa totoo lang po talaga dito, sinabi ko po talaga sa dalawang yan na ayusin ko po in private. Kaso po, meron po kasing isyong kumakalat po sa akin na walang katotohanan po sa social media na naging babae ko daw po. Kaya pinanindigan kong hindi po totoo yun. At parang nakonsensya po ako, Sir Tulfo, na pinagtatanggol ko po yung sarili ko tungkol sa katotohanan tapos may tinatago po ako kay Camille. Kaya nilabas ko po yung mga nililihim ko kay Camille. Lahat-lahat po, Sir Tulfo. Kasi hindi ko po masisimulan yung pagbabago sa pagkatao ko po kung meron po akong tinatago sa kanya.
Yun nga po ang sabi ko kanina na sinabi mo na lahat bilang pagsisisi at uh, kalimutan na nakaraan at magbabago ka na.
Opo.
Yun nga sabi ko, kaya isang dahilan kung bakit ka siguro nagsalita kay Camille despite the fact meron na kayong usapan nitong si Nika na tatahimik na lang in private nyo ayusin yung problema. However, may mensahe. Sige, Dambi, may, may mensahe ka kay Sir Jason?
Sir, paano naman po yung pagkatao namin? Paano po yung mga pa paano po yung pagkatao ko, paano po yung mga nawala sa'kin, lalo yung trabaho ko sir na pinaghirapan ko po sir, paano po yun?
Mo lang, mo lang.
Kasi po sir, ako kaya ako nagka
Ma'am, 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 kausapin niyo po si, si Sir Jason.
Oh, eto nga Jason, sabihin mo naman sa tao na wala naman tayong relasyon, wala naman tayong napag-usapan na gusto kita, gusto mo ako, hindi naman tayo nagkaroon ng feeling sa isa't isa. Yun lang naman yung ano ng mga tao sa'kin na kabit mo daw ako, yung kwintas ko daw galing sa'yo, hindi na lang ako nagsasalita kasi ayoko 'tong lumaki. Pero ang pinaka-ayoko dito na na nag-post si Camille ng wa ng wala namang permission, yun yung pangit, eh, kasi nasira ako ng sobra, hindi niyo na ang inisip niyo yung nararamdaman niyo, oo, galit na galit kayo, pero sana kung nasa tamang pag-iisip kayo, influencer kayo, tapos yung mga fans niyo bata, pwedeng i-private natin kasi ang daming nawala. Yung pamilya ko na-depress, yung trabaho ko nawala. Yun na nga lang yung ano, eh, yung way ko para di makabigat sa pamilya ko nawala pa.
Okay, sige. Ikaw naman, Nika, meron kang gustong sabihin kay Sir Jason, Ma'am Nika?
Ah,
Hindi ko po alam kasi iniwan niya, feeling ko po kasi talaga iniwan niya ako sa ere.
Kasi gabi magkausap tayo, alam mo 'yan. Sabi ko, "Kaya mo 'yan." Kasi, um, matagal na po kaming lumayo sa isa't isa talaga, Sir Raffy. Ah, we've moved forward na from both ways ng buhay namin and sabi ko sa kanya, ah, makakaya niya yung yung pinagdadaanan niya noon. And that time po, sabi niya is hindi po lalabas yung sa issue namin, which is alam na po time ni Camille. And nag-chat po sa akin nun si Camille, minura ko, sabi niya, "Hayop ka." And then sabi ko, hindi ko naman yun, ah, hindi ko naman siya tatakasan, kakausapin ko si Camille. Pero that time po kasi sabi ni Jayzam, "Aminin mo na lahat, ako yung mali dito, prob ah, pareho kayong maba"
So, sorry ma'am, makasingit ma'am, ah. Ma'am Nika, hindi niyo po masisisi si Jamil na mapamura at manggagalaiti.
Opo, wala naman po akong kaso dun, wala po akong kaso dun.
Apo, okay, sige.
Sinabi ko lang po sa kanya na opo, ang sa'kin ang sa'kin lang po is, ah, pinangako po sa'kin na kakausa ah, iaano ako in private and also nangako din naman po ako na kakausapin ko si Camille, aaminin ko lahat.
Mabuti lang po, gusto ko lang maging klaro. Karapatan niya po magalit talaga kung tutusin.
Kaso sabi ko, that time po kasi galing ako sa training and also ina-compose ko lang din po yung sarili ko and also iniisip ko din po kasi si Jayzam that time kasi sabi niya sa akin, "I'm lost." Sabi niya sa akin, um, hindi ko na alam gagawin ko. So sabi ko, 'pag inamin ko lahat kay Camille, mas lalo ko siyang madidiin. So hindi ko muna po, ah, kinausap ng, ah, ng time na yun kasi sabi ko, gusto ko muna pong makalma. Tas nung da nung pagkagising ko po, after kumain, nagulat po ako may mga nagme-message na sa'kin.
Okay.
Pati po dun sa page nung, ah, Nika Bernardo po ba yun na hindi ko naman po, ah, page, may mga nagsasabi na po na kung ano-anong words and also nakakatanggap pa po ako ng mga death threats. Ang sa'kin lang po kasi is yung pinangako niyang private and also the sana hindi ko na in pinangako ko naman sa kanya na kakausapin ko si Camille para matapos lahat, yun po yung hindi nangyari.
Okay. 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 Ma'am, una, yung sa death threat, uh, wag ho kayo mag-alala. Uh, natural lang po yun sa mga fans na sa sobrang galit na kapagsalita ng hindi naman talaga nila intensyon na gawin yung mga sinasabi nila doon. So, wag ho kayo magproblema doon. Ngayon, since ito po, nailabas nyo na sa nyo ng loob, nakapagsalita na po din yung si Camille at saka si Jayzam. So siguro po it's about time na mag-move on na kay pareho. Lahat, okay?
Ako po, Sir Tulfo, may sasabihin po ako.
Sige po, Sir Jayzam, go ahead po.
Okay lang po. Sa akin naman po, yung so-, yung salitang sorry, isang salita lang naman po yan eh. Pero di, di ko po narinig sa dalawang nagsalita po. Huwag na po nila sana isipin yung pagmamalinis ng imahe po nila kasi ako po hindi ko na po inisip yan eh. Ang mahalaga lang po sana eh mag-stick na po kami sa katotohanan at sabay-sabay po kami mag-move forward. Kasi po, ako, ako din naman po, na, nawalan din po ako ng magandang imahe sa publiko. Nagbalikan po lahat sa akin yung mga sinabi ko noon about loyalty. Kasi hindi ko rin po alam na aabot din po ako sa gantong problema. Kaya ayun po, para sa akin po, sabihin na po nila lahat sa akin, lahat po ng mali, kasi mali po talaga ako. Pero wag na wag naman po nila sanang questionin yung karapatan ni Camille bilang na, mag, na magalit sa nangyari sa katotohanan nalaman po niya.
Agree, I agree. Okay, Ma'am Dambi at Ma'am Nika, I agree totally with uh, Sir Jayzam. Baka pwedeng mag-apologize kayo kay uh, Miss Camille kasi siya naman talaga ang biktima rito. Baka gusto niyo po, Ma'am Dambi, para makamove on na talaga totally.
Ah, andali, may, si Toni Fowler may gustong sabihin.
Ah, sir.
Kanina pa raw po siya nakatutok.
Ah, sige.
Opo.
Sige, pagbigyan natin. Hello, Tony.
Netizen power lang.
Yes, hello po, Sir Raffy.
Eh, gusto mo rin mag-react.
Kanina pa ako nakatutok sa inyo eh. Grabe yung puso ko eh.
Ba- bakit yung puso mo? Ano nangyari?
Ako po, yung reaction ko dun sa isa is nadamay po siya. Kaya may pinaglalaban po siya, which is tama naman po. Yung isa naman po na uh, na-claim naman niya po na naging kabit po siya, napagdaanan ko po yan, Sir Raffy. Yung mamura ka, normal. Pero yung lumabas, ganun talaga. Kasi consequence yun ng ginawa mo. At napagdaanan ko yan, lumabas yung issue na ganyan, kailangan niya po talagang tanggapin.
Ayun.
Di ba? Kasi kalandian mo yan eh. Panindigan mo. Ganun talaga.
<laughs> Ayun.
Di ba? Lumandi, oo.
Diretsahan. De, wala nang paligoy-ligoy pa.
Kasi lumandi ka sa...
Direct to the point yun, mama.
<laughs> Lumandi ka kasi sa may jowa. Kaya kung mapapahiya ka, mababash ka, tanggapin mo. Di ba?
Yun. Si Shari, gumaganong-ganon si Shari.
Oo.
Oo nga naman.
Go, Mami Oni.
Wala nang, wala nang pasikot-sikot.
Po.
Diretsohan ta talaga ang salita niya, Miss Tony.
<laughs>
Maraming natuwa sa mga netizen doon sa mga sinabi niyo.
Opo. Ah, sige po. Gusto ko lang po malaman yung nakatutok po ako.
Okay.
Ano po, Sir, Sir,
Salamat po, Ma'am Tony.
Apo, salamat po.
Sir Tulfo, pwede po ba akong magbigay ng mensahe?
Salamat po.
Sige po, Sir Jason. Sige po, go ahead po.
Um, sa mga kalalakihang nanonood po dyan, humihingi ako ng pasensya dahil alam ko nadadamay kayo, nako-question kayo ng mga girlfriend nyo dahil sa issue namin, ah, napaghihinalaan din kayo. Gusto kong magbigay ng mensahe na dahil nasubukan ko magloko, sinasabi ko po sa inyo na walang ibang magiging kapalit tong panloloko nyo sa taong nagmamahal sa inyo, kundi kamalasan, konsensya, gabi-gabi. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag nyo na po subukan. Yun po. Salamat po.
And I can feel your sincerity, sir. Nafe-feel ko po.
Salamat po, Sir Tulfo. Salamat po.
Alam ko sincere po kayo doon sa mga sinabi niyo. Ma'am Dambi and Ma'am Nika, baka pwede hong mag-apologize kayo kay Camille. Wag na ho kay ano, wag na kay uh, Jason. Kay Camille na lang po kasi biktima po rin si Camille. Baka pwede ho, Miss Dambi.
Ah, Sir Raffy, ah, di ko po kasi makita kung saan, pa, saan ako nagkamali kasi hindi naman po ako.
Siguro man para makamove on na kasi baliktarin po natin yung mundo. Kayo po si Camille, okay?
Op-
At meron po kayong boyfriend o live-in partner. Hindi lang asawa, matagal na kayo nagmamahalan. And then, meron pong sumingit.
Opo, sir. Eh, biktima, biktima lang din naman po ako dito, sir.
I know, I know. Pero ang pinaka-victim po talaga rito si Camille. Sige, if you don't want to apologize, it's up to you. Kasi request lang po yan ni Sir Jason.
Din po kasi ako dito, sir.
Sige po. Okay lang po yon. Yung, yung pagsusorry po, yun po'y hindi naman obligasyon. Kumbaga, option niyo po yon. Totoo nga po, ma'am, sinabi ko naman kanina pa to, biktima rin kayo. Pero ang pinaka-victim talaga rito, kung tutusin, si Camille.
Sir, si Camille po ito.
Kayo po, Ma'am Nika, gusto niyo po mag-apologize o hindi? Option niyo po yon.
Hello?
Sa akin po, um, gusto, um, mag-sorry po ako dun sa part na alam kong nagkamali ako.
Okay. Ayun.
Opo. Ah, nagkausap na po kasi kami ni Camille sa phone and ayun, naayos, ah, hindi ko po alam kung naayos namin dun lahat, pero sinabi ko naman po sa kanya yung naging pagkakamali ko. Pero dito, eh, since nandito ka na, Camille, I know na nasaktan ka and nasaktan din naman ako at lumalakad yung issue.
And also, I've been, uh, we've been receiving both uh, opinions sa parehong side. At gusto kong mag-sorry kung sa pagkakataon na dahil sa pinili kong magmahal, sa pinili kong ah, maging masaya is nabulag ako sa katotohanan pwede kitang masaktan. And I faced the consequence naman na kasi pati po yung pagkatao ko nayurakan, yung image ko na matagal kong inalagaan is ah, nasira na po. Pero gusto kong mag-sorry dun sa naramdaman mo kasi alam ko hindi yun biro and babae din ako, naintindihan kita. And sana ah, sa darating na araw na to is matuto tayo sa lahat ng pagkakamali. Kasi after everything, ah, lagi naman tayong may pagkakataon para magbago and never magiging sukatan ng kakayahan mo, never magiging sukatan ng pagkatao mo yung minsang pagkakamali na napili mong gawin.
Okay.
And yun lang po.
Well said. Kayo po, last words. Ma'am, Ma'am Camille, may gusto kayong sabihin bago tayo magtapos? Nandiyan pa ba si Ma'am Camille?
Sir Raffy, pwede po ba magsalita yung mami ko?
Ah, sige po, sige po. Mami Gilio, ano pong gusto niyo sabihin, Mami Gilio?
Ko lang po kasing linawin uli kasi hindi po ma-express ng anak ko. Si Dambi po kasi hindi niya po mahanap yung, yung dahilan bakit kailangan niya pong mag-sorry kay Camille. Eh si Camille po ang nag-post sa anak ko na yung anak ko po ay idinamay lang po nila. Idinamay po nila yung anak ko.
Okay.
Wala naman pong relasyon yung anak ko kay Jaysam. Bakit po magsasorry si Dambi? Dapat nga po sila, kaya nga po kami lumapit sa inyo dahil gusto po namin linisin po nila yung pangalan ng anak ko dahil hindi naman po nagkaroon ng relasyon yung anak ko at saka si Jaysam. Si Jaysam po ay kaibigan po ng
Apo.
Hello po.
anak ko at boyfriend niya.
Apo.
Tapos ipinost po, idinamay po nila yung anak ko sa pagpo-post na babae daw po ni Jaysam si Dambi.
Hello?
Eh hindi naman po yun nangyari.
Okay. Okay. Ah, yung pong pag-apologize, ma'am, galing po kay Jayzam yon.
Hello po, Sir Tulfo.
At sabi ko naman, baka gusto nga niya para makamubo na. However, kung ayaw po ni Ma'am, Ma'am Dambi, okay lang po yon. Hindi naman sa pilitan. Ah, gusto mong salita, Ma'am Camille?
Um, gusto ko lang din po sabihin sa anak nyo na bago siya sumakay ng sasakyan namin and nakipaghalikan, sana po bukas po yung isip niya bago niya po gawin yon at bago din po kayo magreklamo. At saka sana rin po, sana rin po,
Ah, ay, eto po, ah, rin po sabihin, nakita si Dambi.
Ma- Ma- Mami Gilio, pa- Mami Gilio, pabayaan po natin magsalita si Camille.
Sa
P- pwede po ba? Sige po, go ahead po, Miss Camille.
oo, pwede po ba? At saka bago po siya mag-isip kung bakit hindi namin din siya sinisisi, eh abot po ang send ng anak niyo ng sus sa boyfriend ko. Sana po alam niyo yon. At alam niyo rin naman pong may anak yung anak niyo. May pamilya na po yan. Pero bakit po niya pinili maging ganyan? Ang pagkakasabi rin po sa akin ni Jaysam, may gusto rin po niya maging sugar daddy si Jaysam. Alam niyo po ba yon?
Napasama patuloy. Okay na sana kanina.
Alam niyo po ba yon, ma'am?
Sa'yo kasi lagi biruan sa mga sa mga pinag-uusapan natin. At saka naku kinuku
Alam mo, Dambi, ang bob mo, literal.
Sabihin mo kung ano ginawa sa'yo.
Alam mo kami, wala naman akong ginusto dito. Hindi naman ako nag-insist nito eh. Napaikot lang naman ako dito eh.
Hindi.
Nab- nabilog,
Sabihin mo,
Wow.
nabilog ako pati yung sa mga pictures na yan.
sabihin mo kung paano yung halik. Sabihin mo yung halik yung ginawa. Dapat nga i-demanda mo si Jason sa ginawa sa'yo.
Alam mo, tatanggapin mo na lang yung ginawa mo, hindi mo pa magawa. Chat ka ng chat sa akin, wow, ang sexy mo, wow, ang ganda mo. Tapos, ganyan pala gagawin mo sa akin. Anong klaseng pagkakaibigan yan, Dambi? Di ka na nahiya sa pamilya mo.
Kung hindi, kung hindi naman dahil sa'yo na tuwing nag-aaway kayo ni Jason, parang ginagawa mong gustong, gusto mo na i-comfort ka.
Diyos ko, napakakitid ng utak mo. Grabe.
Ka naman pwedeng i-chat eh. Siguro parang naging way na yun ni Jason na magtuloy-tuloy.
Diyos ko, isipin mo yung utak mo, hindi puro ah.
Dapat di ka na
Dapat hindi ka nagchat-chat, ex mo na yun eh.
sa boy, boyfriend ko na yun.
Huwag yun.
Sira ulo ka ba?
Dapat di nyo na kami nadamay kapag nag-aaway kayo.
Dapat hindi ka nakikipaglandian kung alam mong may kabahay na. Nakikipaghalikan ka pa.
Bakit, bakit ako ba? Ako ba ang nag-insist? Ako ba lumandi?
Itanong mo
Hindi naman, di ba?
kay Jason, kay Jason,
Babae ka! Ay, naku.
sabihin mo, kung
Napakakitid ng utak.
sabihin mo kung ano ginawa.
Ako wala akong gusto sa mga nangyari na to. Lalo yung sinasabi niyo sa sasakyan.
Sir Tulfo, pasensya na po. A- ako na po aawat para hindi na po mapunta po sa kung saan pa po to. Ako po talaga yung may kasalanan. Sadyang nadadala lang po ng galit si Camille, naiintindihan ko po. Pero yun po, pasensya na po talaga kasi kasalanan ko po talaga to, Sir Tulfo. Ako po talaga humihingi ng pasensya kasi hindi naman po to mangyayari kung ano, kung hindi ko rin po talaga ginusto. Kasalanan ko po talaga. Hinihiling ko po na sana makapag-move forward na po tayo. Haharapin ko po to bilang lalaki.
Sabihin mo.
Ayun.
Sana po hindi na po lumaki to lalo.
Sabihin, iba yung mismo nagulat pa ako.
Okay. Ma- ma- maganda yung ginawa mo, ah, Jason, nagpakalalaki ka at ah, pinanindigan mo yung kasalanan mo.
Sabihin mo.
So, I hope lahat po tayo makamove over na.
Opo, opo.
Kayo po, maging kayo po, Mami Gilio.
Ah, ano lang, gusto ko lang naman po sabihin yung mga nangyari sa sasakyan po na yung sa halikan po. Hindi po, sir, hinalikan naman po ako, sir. Wala naman po nangyaring malala nun.
Sabihin mo,
Tapos, sina-, tapos sinasabi ko po nila na may nangyari po na wala nga po nangyari sa akin na ano eh, na tabalas.
Ma'am, maaari nga po ma'am, walang nangyari sa inyo. Maniniwala po ako na maaaring walang nangyari sa inyo. Pero ang dating po kasi yan kay Camille, malaswa. Kasi nga po, number one, sasakyan po nila yon ng kanyang boyfriend.
Oo nga.
And then number two, may picture na kahalikan mo siya na alam mo naman na itong si Jason ay taken na. Yun po yung pinupunto ni Camille doon, madam.
Opo, opo, sir.
Tapos meron pa yung kwento na sugar daddy, gusto mo maging sugar daddy raw si Jason. Eh nakarating kay Camille yun, eh lalong na high blood tong isa. Of course, kay sinong babae na gagawing sugar daddy yung kanyang boyfriend, abay nakaka-high blood nga yun. Di po ba?
Alam mo, sir, alam mo, Sir Raffy, hindi naman po, alam naman po ni Jason na hindi namin po sineseryoso yung mga pinag-uusapan namin na gano'n. Huwag na lang po siguro palalain, sir. At saka, at saka yung
Okay. Ma- ma'am, alam niyo ma'am, okay na po sana ma'am eh. Kung hindi nagsalita <laughs> si, pasensya na, si Mami Gilio, okay na sana lahat.
Eh, eh, tatahimik na si Camille, eh, di ba? Nananahimik na yung isa. And then nagsalita yung mami mo, ayun, na high blood tuloy si Camille, nakapagsalita siya ng kung ano-ano at hanggang sa may mga lumabas na hindi dapat lumabas pa.
Oo nga. Oo nga po, sir. At saka yung sa lap, sir, hindi naman po siya lap, hinalikan naman po ako, sir.
Sabihin mo, pagwersa ka.
Okay, sige po. Maaari nga po, hindi lapla yun. So, sige po, Ma'am, Ma'am Dambi, at least nagkaliwanagan na. Ayan po, si uh, Sir Jason, nanindigan na po siya at inako na niya lahat.
Opo, Sir Tulfo.
Di ba, sir?
Ah, ako po, inilayo ko na po talaga yung cellphone ni Camille kasi alam ko po ma, naga, magagalit at magagalit pa rin po siya sa mga naririnig po niyang sinasabi kay ni Miss Dambi po. Pero Sir Tulfo, ako po, humingi po talaga ako ng pasensya sa lahat ng nadamay, naapektuhan. At willing po akong magbago, hindi ko po hahayaang habang buhay po akong maging manloloko.
Ayun.
Jason, Jason, pero oh, sana ano, malinis mo yung pangalan ko kasi sobrang gusto ko ma- maibalik yung trabaho ko. Alam mo naman, 'di ba, na, na ano,
Sabi mo, boyfriend mo, kamo. Boyfriend mo, mama.
at saka nag ah, alam mo naman nag-away kami ng jowa ko, ano naman yung work, yung sahod ko, 'di ba?
Ang, ang masasabi ko lang sa iyo, Dambi, ang kaya ko lang ayusin na problema, yung problema namin ni Camille, kasi sa tiwala pa lang na uh, kukunin ko ulit yung tiwala ni Camille, sobrang habang panahon na para sa akin yun. Kung ano man yung personal na problema mo, ikaw na ang dapat humarap niyan kasi hindi lang naman ako yung may pagkakamali dito, hindi lang ako basta ang dapat sumolusyon sa lahat ng problemang nangyaring to.
Tama, makasingit po. It takes two to tango. Ang ibig sabihin po ni uh, Jason dito, Ma'am Dambi, akuin mo na may kasalanan ka. Pareho kayo may kasalanan dito. So, si uh, Jason, inaayos niya yung problema niya kay Camille. Ikaw din, ayusin mo yung problema mo sa boyfriend mo o mister mo. Yun na lang po siguro. Okay? Sige na po. Uh, at least, tapos na to para sa akin. Sana close na to. Maliban na lang kung magsasalita pa itong si Dambi. Pero sa nakita ko, eh, tapos na ito. Okay, Miss Dambi?
Ah, sir, ah, yung sa akin po kasi na anong tawag dito, yung ang umaamin naman po ako na sa side ko talaga
Ma'am. Ma'am, okay, ma'am, ma'am, what is it that you want us to do?
na may na
Ano pong gusto niyo mangyari, ma'am?
Sir, ang sa akin lang naman, oo, may naging kasalanan ako, inaamin ko naman talaga, ang naging kasalanan ko talaga.
Opo. Pero ma'am, anong gusto niyo mangyari, ma'am? Anong gusto niyo mangyari?
Gusto mo linawin na wala kayong relasyon.
Gusto ko lang, sir, na maging malinaw po sa lahat, lalo po sa mga fans nila na wala po kami naging relasyon, sir. Yun lang po.
Okay.
Hindi po kami,
Sige, loud and clear. Okay, sige. Gustong pa parating sa lahat ng mga netizens na wala kayong relasyon ni uh, Jason. Good. Okay, yun lang. Tapos na, ma'am.
sir, hindi po kami nag-flirt, sir. Yun po. Re- Wala po kami relasyon, hindi po kami nagkagusto sa isa't isa, wala pong flirt, yun lang po, sir. Yung gusto ko malinaw sa kanila.
Okay.
At saka po pala, especially itong uh, kwintas ko, tigilan nyo na po kasi ito po galing sa lola ko po to, hindi po to galing kay Jason.
Okay, clear. Ayun na po. Okay na po, ma'am. Ayun.
Opo.
Sige. Ah, uh, ikaw, Nika, okay ka na rin. Clear na.
Ayun po, nag-sorry naman na din po ako.
Good.
And gusto ko lang din pong ma-clear yung name ko in public.
Okay, sige po. Salamat po sa inyong dalawa, Ma'am uh, Dambi at Ma'am Nika. Magandang hapon po sa inyo. At Sir Jayzam, salamat po.
Maraming maraming salamat po, Sir Tulfo. Ako po, humingi po ulit ako ng tawad sa lahat po ng nadamay, sa lahat po ng tao, at sa mga ibang kalalakihang nadamay rin po na question ng mga girlfriend nila kung meron din po silang tinatago. Ang huling mensahe ko lang po ulit, kung naiisip niyo po na gawin to, wag na po kasi konsensya, konsensya at kamalasan po yung babalik po talaga sa inyo. Kahit matagal niyo na pong tinatago, lalabas at lalabas pa rin po talaga.
Sir, may request po itong si Rose Ann. Kung pwede na po pagsalitain natin si Camille, reaction po doon sa mga sinabi niyo. Lalo pa siguro yung kayo po nanindigan na at inako niyo inyong kasalanan.
Opo.
Baka meron daw mensahe si Miss Camille. Ma'am Camille?
Hello po.
Okay, meron po kayong gustong sabihin at uh, ito si Sir Jayzam nagsisisi at nakita ko naman po yung kanyang sincerity kanina. I, I, I can really see it na sincere siya uh, pag-ako sa kanyang kasalanan, nagpakalalaki siya. Ano pong reaction niyo doon?
Um, gusto ko lang po sabihin na sana maging lesson to sa lahat ng tao, lalo na sa mag-asawa, na kapag alam niyong okay na yung buhay ng mga tao, please lang, wag na kayong manggulo, ganun. Kasi hindi niyo alam yung dadalhin ng tao, kung gaano kasakit. Lalo na sa mga babaeng walang utak at di nag-iisip bago kumilos. Sana maging lesson lang sa inyo yung mga ganitong bagay. Yun lang po, sir.
Sige po. Ma'am Camille, maraming salamat po sa time na binigyan niyo sa amin. Magandang hapon po, Ma'am Camille, Sir Jayzam, Ma'am Dambi at Ma'am Nika. Tapos na. Close case na ito. Victim talaga dito si Camille. Kahit nasang anggulo mo titingnan. Of course, yung dalawa, maaari din siguro. Ang kagandahan lang dito kay Jayzam, nakita ko yung pagsisisi niya. Yung habang nagsusorry siya, naiyak siya eh. Although wala tayong video niya, pero yung boses niya kung saan nanggagaling yung kanyang boses, pagsasalita, pagsusorry, makikita mo, sincere na sincere siya. And eto na, tapos na. Move on na tayong lahat. Kayo po mga netizen, baka pwedeng stop na. Wala na pong muna mga bash-bash. Okay? Yes, of course. Yeah, nagmamahalan daw si uh, Jason at Camille. Tama. May nagsabi pa nga na napakaganda ni uh, Camille, ba't ka pa maghahanap ng iba? Tama rin. Well, tao lang naman tayong lahat. Sino ba sa inyo nang magsasabing kayo ay perfect at walang kasalanan? Sino? Wala. Lahat tayo. Pumunta ka sa salamin. Kakausapin mo yung kaharap mong salamin. Sabihin mo, perfecto yung taong yan. Hindi. Lahat tayo nagkakamali.
Mga kapatid, meron na po tayong nineteen point six million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy. At kung nagtataka kayo kung bakit hindi kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button dyan sa gilid. Select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action.